Good morning mga kababayan! Basa muna tayo ng testimonya ng kababayan natin. Ito ang sabi niya, yung essential oil maganda din ang effect sa varicose veins ko at sa pasmadong kamay dahil sobrang trabaho. Tuwing gabi ko siya ginagamit para makarelax ako bago matulog. Salamat Pinoy Farmer! Origang essential oil, hindi po magsisisi sa pera na binili. Okay mga kababayan, yung essential oil kasi natin, nasan na ba yun? Meron kasi yung, um, again, meron niyang nano silver technology. So, kung may mga pasma ka, so maganda to kasi napasok talaga to. Talagang sumisiksik to sa balat natin. So, meron kang lamig sa likod. Yan, madalas yan. Sa likod, yung mga tumutunog-tunog dyan. And then, kung may hika ka, maganda rito sa may hika. Ipahid mo lang, rub mo lang to sa dibdib mo, pati sa likod, tapos gawin mong inhaler. So, all goods ka na doon mga kababayan. Kung may mga bukol ka, kung may mga cyst ka, kung may problema ka sa balat, pakilala ko na rin itong hydrogen tablet natin, ang first ever na nagkaroon ng hydrogen tablet sa Pilipinas with the elemental magnesium pa to, take note. So, meron itong matinding antioxidants, hindi basta-basta antioxidants. So, ang antioxidants siya yung mga pumipigil para masira ang mga cells natin. Siyempre, pag nasira na ang cells natin, marami nang pahihirapan yan, unti-unti ka nang uh, madaling pasukin ng sakit niyan. So, sa mga free radicals na laban to, um, pinakamagandang halimbawa ng free radicals, yung usok na nagmumula sa mga tambucho na sasakyan, tapos sa mga nalalanghap mo na um, sigarilyo sa katabi mo. And then maraming uh, cause ng free radicals na nakakasira ng ating mga um, cells. And then nakakapag-regenerate din to ng mga damaged cells natin. So yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.